Mga uh, mga tropa dyan, no? Lalo, lalo kay Kapitan at kay Chipidida. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat po sa biyahe. Parang ano eh, float. Parang float. Alright, isang magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Hapon na nga pala, no? <laughs> So yun, ito na naman tayo mga kamamay. Nagbibigay update sa mga biyahe natin mga kamamay, no? So yun, si Cinco, uh, nagsitrya na nga po si Cinco, yun mga kamamay, oh. Ayan. At yun si Oliva, ayun, nag-alis na. So si Dosi nga pala, hindi natin naabutan. Nagbiyahe na nga po pala, pala na two thirty po nag-alis dito sa Puerto Lucena, no? So yun, ingat na lang po sa biyahe Dosi at Kapitan uh, Roda, no? Yun, shout out po sa mga taga Dosi. Yan. So may hangin pa rin at yun maalon, no? Kung napapansin nyo sa mga natawid ngayon ay malakas ang alon, no? Ayan, no? So mamaya, punta na lang natin doon mamaya sa operation at si Gisa at si Beatrice na lang po ang nando, no? So yun, maraming salamat sa mga wala sa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much mga kamamay, no? Ayan. So ngayon mainit naman. Ah, uh, ang ano lang mga kamamay ay may hangin lang, medyo malakas ang hangin, then maalon, no? So may mga pasahero pa rin tayo nasa loob ng terminal. Nandun pa rin, no? Uh, nag-aantay po sa mga pasakay papunta naman sa Romblon at Marinduque, no? So siguro si Cinco ay okay na po at uh, nagsitrya na po, no? Kasi dumating na siguro yung uh, kanyang pyesa na para sa steering, no? So yun lang po naman ang inaantay nun at para makapagbiyahe na po si Cinco. So ayan na, sigurado okay na siguro yan at na, nakapaglayo na uh, sa laot, no? So tara, let's go! So yun na si Gis mga kamamay, no? Uh, tapos na, inantay na lang pala yung Coast Guard. So ito na, tatlong barko nandito na uh, nabutan natin sa ngayon. Yan si Beatrice at si Cinco, no? So si Cinco, uh, binigyan na po ng schedule. May schedule na po pa Marinduque, no? Si Jess ay paalis na papuntang Romblon naman mga kamamay. Ayan na si Chipidida. Yan, shoutout po kay Chipidida, no? At kay Cap Bob, yan. Ang ating kapitan dyan sa Gis. Alright. So antay na lang po yung Coast Guard at uh, Coast Guard na lang pong inaantay para po maka pull out na po si ano, no, si Gis. Yun, medyo malakas ang hangin. Kita niyo no, mga may alon pa mga kamamay, umalon. Chip, gandapon.
Ano, kulang pa? Kulang pa?
Lakas.
<laughs>
Lakas. Kalma na sana, lumakas pa.
Lumakas pa? <laughs> Ay, kaya naman.
Kaya.
Ay, kayang-kaya. Coast Guard na lang, nantay. Yun, bumalik na si Chipidida. Lakas daw sa Romblon mga kamamay. No? Yun si Beatrice, uh, thirteen feet ang kanyang vertical clearance, no, mga kamamay. Ayun. thirteen feet. Si five naman ay ano ba yan? thirty-five meters ang nakalagay. thirty-five meters. So, yun ang tropa. Uh, nag-aantay ng mga panakay, no. Ito, wala pang schedule, mga kamamay. Shoutout po sa mga taga Montenegro, no? At saka sa Star Shipping Lines. So, itong room seven, bakante, six, five, four, no? Yun. Dito nakarampa si ano kanina, si Oliva, mga kamamay. So, nakalis na si Oliva, di natin naabutan din, no? At uh, maaga daw po umalis, mga kamamay. Yun. Lakas ng hangin. Lakas ng huni. So, yun na, mga kamamay. Pa papunta na yung Coast Guard. Mag-clearing na kay Gis. Parang blood yan? Ah? Ikot lang pala. It's a prank. <laughs> Tinulungan na ng driver. <laughs> Magtanggal lang sa pen. <laughs> Ayan na. May isa na.
Wala pa dito. Wala pa ng mooring eh. Mooring man!
Ayun ang isa. Arya eh, Arya na. <laughs> Arya na. Ayos na re.
Thank you, sir.
Sige, ako na mag-abot. Ang sakay nila ay passenger three hundred twenty-three bago thirteen ang pangarga. No? Ayan kung, kung napapansin nyo. Hmm. three hundred twenty-three passenger, thirteen uh, cargos. Yung mga tracking, no? So yan, bibitawan na mga kamamay. Si... Ay, may lubid pa dun, no? Chip, sasabit! Ayun. Baka sumabit na naman ang lubid.
Lakas na. Wala na. Maalon niya, no? Kita nyo naman mga kamamay, magalaw yung barko. Oh. Ayun, ayos na. Lakas ng hangin. Alright, so yun, ingat kayo mga uh, mga tropa dyan, no? Lalo-lalo kay Kapitan at kay Chipidida. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat po sa biyahe. Parang ano eh, float. Parang float. Parang float ah. Ang sa rampahan yun, kaya inahunin ng ganun sa rampahan. Alright, mga kamamay. Tara, let's go.
Um,
Pabigyan na lang kay Star. Yan, thank you. So yun, andun na si Jis mga kamamay na nakalis na, no? So yun, ayos naman, ah, nakapulot ng maayos, no? Ingat na lang po sa biyahe mga kamamay dyan. Sa mga taga Romblon dyan, yun, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, no? So si Dusi nga kanina nakaalis, di natin abutan. Maagap, maagap daw nakaalis dito sa Port of Lucena. two thirty mga kamamay. Lakas oh. Ay. Lakas ng alon.
A few moments later.
Natasha, dito na nga pala si Natasha mga kamamay, no. So medyo kumalma na po mga kamamay ang dagat mga kamamay, no. Ayun. So kanina lang pong hapon, uh, medyo malakas ang alon. So pero ngayon kumalma na po. Si Beatrice nga pala mga kamamay, alas nuwebe po ang uh, schedule, no, papunta Marinduque. Ayan, kung napapansin niyo po. Meron na po yung pangarga, oh. May mga truck na po na nandyan, tsaka mga private. So si five, ayun, si five nakalis na mga kamamay. Ayun. Bago papasok naman si eight, no. So yun, antay natin si eight mga kamamay. Ay, meron tayong isang subscriber, oh. Taga saan ka, idol? Marinduque. Ah, anong pangalan?
Liam po.
Ha?
Liam.
Iam? Ha?
Liam po.
Liam. Ayun, shout out kay Liam, no. Wala tayong sticker ngayon, busy pa yung manggagawa ko. <laughs> Sige, thank you. So yun mga kamamay, no, nag-update na rin ako ngayong gabi at gawa ng uh, uh, hindi na natin nakikita si Ocho mga kamamay, no. At uh, kanina sanang umaga, gusto ko sana makapag-update, kaso nga lang ay para baga akong hinihila sa higaan, kaya yun, naka, hindi po ako nakapag-update ng umaga. So gusto ko sana makapag-update at gawa ng hindi ko na nakikita si Ocho. Ito na, nakikita na natin mga kamamay, no. So yun, shoutout nga pala kay Liam ng Marinduque, yung bata kanina, no. At uh, isa pala ating supporters, no, isang subscribers natin. So yun, shoutout sa iyo idol, no. At uh, ingat po kayo palagi sa bawat na uh, kung saan man kayo naroon, no. Ingat kayo palagi. God bless. So ito na si Ocho mga kamamay at uh, nandito na nakarampa na dito sa Ram three, no. May gina ng mga kamamay at dito nagrampa si Ocho sa Ram three at uh, medyo maliwanag. At doon kasi parte sa Ramp one ay wala pong ilaw doon kaya madilim. Kaya ito na, ating nasaksiyan na uli si Ocho at sa pagrampa niya. So ito si Ocho mga kamamay, galing lang ito ng Marinduque, no. So puno ng sasakyan, karga. At uh, tingnan natin yung mga pasahero kung gaano ba karami. Idol, shout out, magandang gabi. Yun. Yun, shout out nga pala dyan kay Kapitan Anton at saka kay Kapitan Almonte na nagdadala dyan sa Ocho, no. At lalong lalo na sa mga tropa dyan, mga kadete, no. At sa uh, Reyes family, yun. Shout out po sa mga taga sa, sa Narciso. Yun, nilagyan na ng sapin mga mama, no? Pagdadaanan ng mga sasakyan, no. Alakad lang. <laughs> Lakad nga lang mga kamamay. So yun, mag maglalabasan na mga kamamay, no? Sakyan. Pagluwag yan sa harapan, pasahero naman ang lalabas. Ayan. So andyan pa si Beatrice, tsaka si Natasha. Bali tatlo na lang barko ngayon mga kamamay, no? Yun. So ongoing pa rin ang ating mga biyahe mga kamamay, tuloy pa rin sa mga nagtatanong tungkol sa mga biyahe natin pa Marinduque, pa Romblon, Masbate, tuloy pa rin mga kamamay. Pero yung Masbate mga kamamay, no, uh, M W F sa mga hindi pa nakaalam, M W F po mga kamamay. Minsan po hindi ko na po masabi na alas dos or uh, anumang oras kasi minsan inaabot po ng alas nuwebe, no, pagka pinabiyahe siya ng umaga sa papuntang Marinduque. Kaya pagbalik noon, inabot na po siya ng alas nuwebe ang alis dito sa Lucena, papunta naman sa Marinduque. Kaya yun, uh, inabot ng ganong oras. So naglalabasan na mga kamamay, oh.
Lods.
Ay, idol.
thirty, thirty.
thirty yun, shout out kay thirty yun. Nagpangita na naman kami mga.
Ah, pasensya ka na, hindi ako masyado nanonood.
Oh, walang problema, okay lang.
Ah.
Salamat, ingat, ingat. Yun, shout out kay thirty Crisostomo, no. Isa sa, sa, isa sa ating solid viewers natin, no, si thirty Crisostomo, yun. Uh, sa katunayan mga kamamay ay nag-aaral pa, no, si Idol. So yun, God bless sa iyo Idol. Keep, keep up the good work, sir. Yun. Tuloy mo lang yung mga uh, gagawin mong mga idol at para makamit mo yung mga pangarap mo. Yan. So yun, uh, wala na, nakalabas na po lahat, no. So ayan na. Thank you so much.